Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba na mayroon ng schedule ang social pension payout ng ating mga senior citizens? Saan nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa page ng Navotenyo Ako, narito ang schedule ng pamamahagi ng Senior Citizen Social Pension para sa mga buwan ng Enero at Hunyo. Ngayong taon, pumunta lamang sa itinakdang oras, araw at venue sa inyong barangay. Paalala, alinsunod sa panuntunan ng pamahalaang nasyonal, ang social pension ay ibinibigay sa mga senior citizens na mahihina, may karamdaman o may kapansanan, walang natatanggap na pensyon mula sa S S S, G S I S o iba pang tipo ng pensyon na maaaring magmula sa gobyerno o pribadong ahensya. Walang permanenteng pinagkukunan ng pangkabuhayan, compensation o pinansyal na tulong mula sa mga kamag-anak para suportahan ang mga batayang pangangailangan nito. Paalala na ang D S W D N C R po ang bumababa para sa interview at validation ng mga benepisyaryo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!